Hi guys, samahan nyo akong bisitahin yung pinatayo ko palang palasyo dito sa gitna ng, ng tubig guys. Ayan, kung makikita nyo, ayan. Wala nga lang siyang mga pintuan. Pinatayo ko talaga yan guys para pa uh, kung gusto mo mag-unwind, unwind, unwind pala, unwind, unwind, yan. Punta ka lang dito sa akin yan. Kung yan lahat yung nakikita nyo guys, yan. Pagmamayari ko yan, yung mga bakawan na yan. Kung di nyo pala natatanong yan. Lahat po ng tubig na nakikita nyo pagmamayari ko yan guys. <laughs>
Guys, may isda pa dun guys. May isda pa dun.
Libre kayo manguha ng isda dito guys. Kung gusto niyo pumunta, o kontakin nyo lang ako. Oh. Magbabangka pa tayo.
<laughs>
Samahan ko kayo dyan maglublob oh, sa nakikita ninyong karagatan.
Baka may buhaya yan guys dyan.
Ayan. Mm. <clears throat> Maganda dito guys. Oh. Pwede din naman tulugan tong pinatayo kaso eh magdala na lang kayo ng kumot nyo, unan nyo. <laughs>
<laughs> Tapos,
Oh, ganda ang view dito guys. Oh, pwede kayo magsaing dito. Oh.
pwede din kayo mag...
Pwede kayo magsaing ng walang apoy.
<laughs> Tapos pwede din kayo maligo dito.
Eh, may mga ilaw din yan guys sa gabi. Puntahan nyo na lang aking pagmamayari ha. Thank you. <laughs>